Ko lang alam talaga bakit ang dami nagagalit. Alam nyo kayo mga bashers kayo, hindi yung babantayan nyo yung ibang tao at uh, kung ano-ano man sinasabi nyo na wala naman kayo mapapala.
Hi everyone! Dahil sa pagkapanalo ni Carlos Yulo sa Olympics twenty twenty-four at nakakuha siya ng dalawang gold medal, ay nais ni Diwata na magbigay ng offer kay Carlos Yulo ng lifetime unlimited pares. Pero inulan ito ng pambabatikos ng iba't ibang tao at sinabi pa ng iba na dapat ay doon na lang daw sa mga nangangailangan ibigay ni Diwata ang tulong niya dahil milyonaryo na daw itong si Carlos Yulo. Pakinggan natin ang masasabi ni Diwata tungkol sa reaksyon ng mga tao sa offer niya.
Ayan dito gold medal, blue medal naman yung sa akin. Ayan bilang pagsuporta sa ating um, um, athletes uh, winner na si uh, Carlos Yulo. So, ayan, sinuot ko din ang aking medal at sa akin bumili talaga ako ng damit na ano, na pang-Olympic na damit, di ba? Philippines. So, ayan, um, meron akong, hindi to gold medal, blue medal. At siyempre may kasamang trophy, ayan oh. At hindi lang isa, may tatlo tayong trophy. Ayan, napanalunan din yan. May mga award din ako. So, ayan. <laughs> Yes, kung gusto niyang kumain dito, wala namang problema. Kahit uh, kumain saan gusto niya. Pero kung hindi naman, okay lang naman. Di ko lang alam talaga bakit ang dami nagagalit. Alam niyo kayo mga bashers kayo, kung meron kayong i-offer, mag-offer na lang din kayo. Kasi ako naman, nag-offer lang naman ako, na ayon lang din kung gusto niya o hindi, wala naman sa pilitan. Kayo mga basher talaga, hindi kayo makamove on, no? Ilang pagsuporta para makita talaga nun nila, sumusuporta talaga ako sa atin mga athletes din, di ba? Lalo na talaga ng mga pride ng Pilipinas. So, di ba bilang isang Pinoy, nandun pa rin talaga yung suporta natin, lalo na po ako. Ngayon yung offer kong uh, Diwata Pares Lifetime, nasa kanya naman yung kung kakain siya o hindi, wala naman yung pilitan. Di ba? Ang hindi ko lang maintindihan, bakit nagagalit kayong mga bashers kalo? Wala kayong pang-offer, manahimik na lang kayo, di ba? <laughs> Congratulations, napakagaling. Isa kang hero ngayon ng mga Pilipino na talaga namang inangat mo talaga ang Pilipinas. Isa kang uh, talagang tagumpay, talagang dala-dala mo talaga ang bansang Pilipinas sa inyong laban. So maraming salamat. Pride Philippines, uh, Carlos Yulo, mabuhay po kayo. Well, alam mo kasi yung mga issue regarding sa family niya, out of ano na tayo doon. Hindi natin alam kung anong buong katotohanan doon. So, Uh, support na lang tayo. Hopefully, na maayos nila yung problema nila regarding doon sa nanay niya. Yung mga basher, bago-bago din pag may time, saka may pagkakataon para makamove on kayo. Kasi napapansin ko ngayon, puro kayo, ano, puro pangbabash na wala naman kayo mapapala dyan, di ba?
Dapat yung mga bashers na yan, uh, magsikap na lang din. At tumutok na lang sa pamilya, sa mga obligasyon nyo sa buhay para makaangat, para magtagumpay din sa buhay. Hindi yung babantayan nyo yung ibang tao at uh, kung ano-ano man sinasabi nyo na wala naman kayong mapapala at saka out of your business, di ba? Itaas ang ating mga trophy! Actually, um, congratulations. Oo, nasabi ko na yan. Congrats na lang at uh, masaya ako sa tagumpay mo.
Narinig natin yung mensahe ni Diwata sa mga nambabash sa kanya dahil sa offer niya kay Carlos Yulo. Kung titingnan natin ay wala din naman pinagkaiba yung offer niya sa offer ng mga food businesses owners na lifetime buffet. Pero hindi sila nababash tulad ng pambabash kay Diwata. Ang advice ko dito para kay Diwata ay mas maganda na dahan-dahan ay subukan niyang hilahin yung mga solid na sumusuporta sa kanya. Last time kasi pumunta ako, ang dami pa rin eh. Ang dami pa rin nagpapapicture sa kanya. So marami pa rin yung sumusuporta. Pag meron siyang nakitang customer ay kausapin niya na parang nakikipagkaibigan at doon magsisimula yung tinatawag nating customer relationship wherein magiging loyal sila dahil sa pagkakaibigang iyon. Sa mga ibang kainan, binibigyan ng mga crew ng instruction na kapag may lalabas na customer ay sasabihan ng maraming salamat po sa pagbisita, balik po kayo. Yung simpleng words na yun ay malaking impact na para maalala ng customer na welcome siya, na bumalik anytime at inaasahan ng mga crew ang pagbabalik ng customer na yun. Kaya nga minsan naririnig natin sa mga crew na nagsasabi ng magandang araw, ma'am, sir, welcome po, pasok po kayo. Yung mga words na yun ay mahalaga para magkaroon ng isang magandang experience ang mga customer. Sa isang kainan kasi ay hindi lamang pagkain ang mahalaga. Ang experience din ng customer na nakikita niya o nararamdaman niya sa pakikitungo ng mga crew ay ang magdadala ng isang magandang alaala na itong kainan na ito ay sobrang ganda ng pakikitungo na tipong babalik-balikan ng customer dahil welcome siya na pinaparamdam ng mga crew. Kaya dun sa mga sikat na coffee shop at mga fast food restaurant ay palaging pinapaalala sa amin noong crew pa kami dati na ituring ang mga customer na parang kaibigan at kapamilya para maalaala nila ang pagsisilbing ginagawa nila na babalik-balikan nila. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.